Sinabi niya na pinagalitan ka pa daw niya. Bakit ka daw namimili kung sinong sasabihin mo? Totoo ba ito?
Hindi po, Your Honor. Ako po ang nagalit sa kanya kasi mali po yung information na lumabas.
Ikaw ang nagalit sa kanya.
Hindi naman po, pinagsabihan ko po siya.
Pero sa interview niya, sabi niya, pinapagalitan ka niya dahil namimili ka lang kung sinong ilalaglag mo. Hindi lahat sinasabi mo.
Hindi po, Your Honor. Ako po nagsabi kay Attorney Fortun na huwag naman maglabas ng information na wala pa naman tayong ebidensya.
So sa ngayon, pinalitan mo na si Attorney Fortun o siya pa rin?
Siya pa rin po, Your Honor.
Oh, siya pa rin. Tapos hindi kayo magkakaintindihan. Ano ba ito?
Ah,
Patuloy pa rin ang inyong relationship kahit na nagkababanggaan kayo?
sinabi ko naman po na pag inulit niya pa po, hindi ko na po siya ano, ko-consider, Your Honor.
Uh, Ma- Mister Chair, uh, can I, may I move that uh, next hearing, Attorney Fortun be invited here? Because mabigat yung sinabi niya, Mister Chair, dahil uh, ito'y parang sort of,
Consult, nat, consult tayo sa legal kasi ano yan, abogado yan, lawyer eh.
yeah, we have to invite him as, uh, we have, isa, we have, we have to invite him as a resource person, Mister Chair, dahil it's
That's lawyer-client uh, ano, relationship. Tingnan natin, tatanong muna tayo sa mga abogado, hindi tayo abogado pareho eh.
Your Honor.
like a sword of Damocles uh, hanging over our heads. Pag uh, sinabi niya gano'n, dapat pa klaruhin ninyo. It, it can be anybody. Pwede ako, pwede siya, pwede si Senator Risa, pwede si Senator Bam. Dapat maklaro ito. Kaya sana maimbitahan si si Attorney Juan Fortun.
I, I got the feedback.
Sir.
That's uh, confidential yun. That's uh, attorney-client ano, uh, privilege uh, communication. So, kalimutan.
Pero bakit niya sinabi sa media, Mister Chair, kung...
Eh, ikaw, hamunin mo na lang, wag na dito.
Thank you, thank you, Mister Chair. Salamat.
Pero, pero Mister Mister Chairman, yung kliyente na mismo dinideny yung sinasabi ng kanyang abogado, no? So,
Sige, uh, Mister Chair. Sa Soler, uh, Mister Chair, yung hinahanap natin na tao na gumagawa ng fake na I D. Uh, andito ba? Torregosa? Halika. Archibald Torregosa.
Engineer, may, ut- may utang pa to sa inyo, ano?
Sig- siguro, Mister
Your Honor, malaki po utang pa sa kanya.
twenty-four million, ano?
Opo, Your Honor.
Ayan, mamaya tanungin natin.
Mister Chair, yung movement ng resource person papunta sa upuan, deducted yun sa time, Mister Chair, ha? <laughs> Eh, kaya nga.
Mister Torregosa, nakapag-oath ka na? Kanina?
Opo.
Hmm. Ikaw ang tinuturo na gumawa ng fake na I D dito sa kay Engineer Alcantara at Engineer Bryce Hernandez. Is it true?
Ah, bago ko po sagutin, magandang araw po sa inyo, Mister Chair.
Diretso na kasi maubos yung time ko. Sagot ka kaagad.
Ah, ano po, ah, hindi ko hindi po akong nag, gumawa or nagpagawa po ng mga I Ds po nila.
Sino?
Ako, ako po ang sinamahan ko lang naman po sila sa sa membership counter upang magpagawa ng mga cards nila ng membership. Actually, Your Honor, kung mabibigyan lamang po ako ng ng pagkakataon, pwede po sana na kung mariretrieve po yung yung C C T V, nandun po yung occasion na nakapila po silang lahat, pumipirma po at dala po yung mga I Ds.
So let's, let's go to the point, the main point of the issue. Bakit ibang pangalan nila nakalagay sa I D?
Hindi ko po alam yun, Your Honor.
Eh kung sila tanungin ko, hindi rin daw nila alam. Kayo daw nagbigay. Alam mo, mabigat ito ha, because kung totoong kayo ang nag-facilitate sa pag-manufacture ng fake I D para itong mga taga D P W H makapag kahit na li-, illegal sila na maglaro dyan sa, sa casino, nagiging instrumento kayo. You are not only an accessory, you are an accomplice to the crime na inubos nila yung pera ng gobyerno sa paglaro dyan sa Solaire dahil kayo ang nag-facilitate. At yung pag-facilitate ninyo ay talagang krimen yan, falsification. Gumawa kayo ng I D na ibang pangalan para hindi sila matuntun.
Ah, Your Honor, hin-
Sino ang gumagawa ng I D doon sa Solaire?
hindi ko po talaga alam, Your
Hindi nga. Sabi mo nga, nakapila sila doon.
Yung, yung sa, opo,
Sino ang nag-ooperate doon?
sa membership counter po,
Sino mga tao doon?
yung mga empleyado po ng Solaire,
So, dinideny mo ha na hindi ikaw ang nag-facilitate ng pag-issue ng fake.
hindi po talaga, Your, Your Honor. Ka, ka- ako po, kung ang sinasabi ko nga po, kaya ko pong panindigan ang aking salaysay. Kasi ano po eh, na meron pong, kung may re-retrieve lamang po yung video, lahat po sila doon, nakapila po sila doon.
So, sino ang nandoon nagbibigay ng kwan, nag, uh, gumagawa ng I D? Magbigay ka ng pangalan.
Eh, a- ano po yun eh, pa iba-ibang, ano po yun, ah, empleyado po, papalit-palit po yun.
Sige, magbigay ka ng pangalan para ipatawag natin dito.
Alam niyo, naubos ang pera ng Pilipinas dahil sa inyo eh. Pina-allow niyo sila doon maglalaro ng fake na I D. Kaya hinigop niyo yung pera ng D P W H.
Ah, ah, Your Honor, kung mamarapatin niyo po, nung makilala ko po sila, naglalaro na po.
Oh. Sa balik-balik lang tayo sa tanong ko.
Apo, apo.
You can give me names kung sino ang gumawa ng I D nila.
Hindi ko, wala po akong knowledge, sir, pagka pangalan po eh. Pero yung mga,
Sino nga ang tao doon? Ikaw nga nag-escort doon, papunta doon. Sino gumagawa ng I D nila?
hindi ko na po maalala, sir, ay, Your Honor, twenty, since twenty twenty-two pa po yung pangyayari po na yun.
Sure ka, ha?
Opo, opo.
You are, uh, you can be cited in contempt pag nagsinungaling ka dito.
Hindi po ako nagsis...
Ikaw lang ang hindi milyonaryo na makukulong ngayon dito. Lahat yan, milyonaryo yung na, bilyonaryo yung na-contempt namin.
Your,
Ikaw wala kang pera, pero mag, sasama ka doon sa baba.
ako, ako nga po, Your Honor, yun po ang kinakasama ko ng loob, siyempre.
Huwag ka lang umiyak, huwag ka lang umiyak.
Yung, hindi po, ang inaano ko lang po, yung, pati yung mga anak ko, saka yung nanay ko na nananahimik po, nagpada, kami po, lumalaban lang po ng parehas sa buhay.
Huwag ka lang. Hmm. Alam ko, empleyado ka lang dyan eh. Pero yung nga lang, tulungan mo kami na makuha ang katotohanan. Kaya ka pinatawag dito. Kasi kung uh, alam namin na ikaw na diretso, hindi ka na namin tanungin. Papusasan ka na namin diretso. Kaya tinatanong ka namin para malaman namin kung sino ito. Malaking sindikato na ito eh. Parang paggawa ng programa hanggang pag-implement, hanggang sa paglustay ng pera na nakamkam nila, kasama kayo sa sindikato dahil uh, kayo ang uh, nagbigay ng I D na fake.
Kasi, hindi, hindi po talaga ako,
Okay, wala. Wala kang ibigay na pangalan.
wala, wala po kasi po akong kinalaman po, Your Honor, talaga.
Ma-retrieve mo yung uh, C C T V doon na twenty twenty-two, hindi malabo na.
Kung, kung,
Sabihin naman ng C C T V na good for uh, one month lang maximum yung retention ng memory ng uh, C C T V namin. twenty twenty-two, malabo na. Kaya I am relying your human memory, not the C C T V memory.
ah, Your Honor, pwede pa pong pagbasihan yung membership card nila. Kasi real time po yung pictures po nila doon eh. Yung kung ano po yung picture nila doon, yun po yung araw na nagsipirma po sila nung ginagawa nila eh, yung card. At doon, doon din po nila presenta yung mga I Ds.
Okay, sige. Hanapin namin yan. And uh, you are not yet off the hook, ha?
Oh, okay lang po, okay lang po, Your Honor.
Papatawag ka pa rin namin. Ha? Ha?